Good morning, good morning mga boss idol. Pinagpalang araw sa ating lahat mga boss idol. Ah, andito na nga yung trouble nating tractor head to mga boss idol. Ah, ang problema nito mga boss idol, ah, namamakat ang kanyang preno. Ah, dalawang gulong lang to mga boss idol, ito pang likod. So ayan nga mga boss idol, ah, naikabit na natin yung bagong chamber niya, dalawang piraso. So na-testing na natin to mga boss idol. Ang problema kasi nito mga boss idol, kapag may sira yung ating mga chamber mga boss idol, ah, yung napag, napapagbintangan natin lagi ito. Kasi sumisingaw to dito siya mga boss idol sa kanyang puwitan. Kaya yan ang kadalasan na pagbibintangan natin dyan mga boss idol. So yan naman mga boss idol, kahit magpalit tayo ng bago niyan, singaw pa rin yan kapag may problema yung ating brake chamber mga boss idol. Ayan. Ayan nga mga boss idol, ah, tractor head to. Ah, ayan nga siya mga boss idol, ah. Bago na nga siya. So na-testing na natin to mga boss idol, okay na to. Ah, kasi ang reklamo ng ating driver dito, ah, namamakat yung kanyang preno nga mga boss idol. So nung dumating to dito siya mga boss idol, ah, ito ang sumisingaw niya dito. Ayan yung ano niya, check valve niya sa preno mga boss idol. Ah, ayan ang kadalasan na pagbibintangan mga boss idol nga. Pero ang problema talaga niya nandito sa chamber mga boss idol. Ayan. Traktor nga to mga boss idol. Ah, ito pa yung isa nating traktor mga boss idol, oh. Ah, inumpisa na rin natin to mga boss idol. Bubuhatin na lang ang makina nito mga boss idol. Ah, general overhaul natin to siya. Ayan. General overhaul natin yan mga boss idol. Ah, hinihintay na lang natin ang magbubuhat niyan. Bubuhatin na lang kanyang makina mga boss idol.